Gutom na ka? Ha? Gutom na ka, anak? Gigutom na ka? Oh. Nagpabugnaw pa ko sa imong kanon. Ang atong sudan, anak, linat ang baboy, anak. Oh, anak. <laughs> Kabalo ko, anak, gigutom ka, anak. Ubay-ubay ba ka gikaon gabi sa paksiw na isda, anak. Oh. Unya dugay pa baya maglibod og balik, anak. Nusa pa gud maglibod og balik, anak. Lunes pa, anak. Si Kuya Homer nimo, anak, wa man naglibod na, anak. Oo, anak, din siguro siya maglibod na. Di na siguro maglibod si Kuya Homer nimo og isda. Basin, anak, kay baguhay pa man daw namatay iyang papa, anak. Nay nagbalita nako, anak. Oo, anak. Bless mama. Taga Santo. Kaluyan ang bata sa Ginoo. Wala ba ka ka-bless nga ako ganina, anak? Pero may naman ni makalimot imong mama, anak, oy. Bless again para mabawi ganina. Taga Santo. Kaluyan ka sa Ginoong Hesus. Wa man? Ha? Kisa man? Wala may tao? Wala'y tao, oy. Oh, wala. Say good morning to your viewers. Say good morning. Kagwapo, oy. Oy, eh. Pagkagwapo sa akong anak, oy. Nganong gwapo man na? <laughs> Nganong gwapo na si Papi? Mag-say good morning kasi imong viewers. Sige na, please. Well. <laughs> Kagwapo sa bata. Yan, good morning, good morning everyone. This is Puppy's update. So, ayan. Ang atong date karon, guys, is Agosto 14, tuig 2025. So, good morning. Happy, happy Thursday sa tanan. Manghinaot ko, mga palangga, nga hindi po kayo magsawang manonood ng aming videos ni Papi. So, ako, mga palangga, nagtatrabaho ng maayos kami ni Papi. At yan po, mga palangga, nagtitinda din ako. So, wala pa namang customer ngayon, guys, sa tindahan. So, si Papi lang muna ang aking inaalagaan ngayon, guys.
Wala pa namang customer, mga palangga. So dito muna ako ni Papi mag-aalaga sa kanya. At nag-prepare na ako ng foods, guys, para pang-umagahan ni Papi. <clears throat> Pang-umagahan namin, mga palangga. So good morning, good morning. Happy, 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 happy Thursday sa atong tanan. Naway pagpalain po tayo ng ating Poong Maykapal palagi everyday. So ayan. Good morning once again. Ohayo gozaimasu, mga palangga. So this is it. Another video ni Papi, guys. Nagkukuha ako ulit ng maraming video ni Papi, mga palangga. So ayan, wala pa namang customer sa tindahan. So dito muna ako sa tabi ni Papi, guys. Magbabantay sa kanya. Good morning, good morning. Mwah, mwah, mwah. I love you all. Yan, wala pa namang init sa labas, guys. So thank you, thank you for always watching. Happy blessed Thursday sa atong tanan. Kumusta po ang inyong Thursday dyan? Nag-breakfast na ba kayong lahat? So, huwag po kayong mag-alala every day, every hour, and every minute. I will take a video ni Papi, guys. Mwah. Thank you, thank you for watching and have a peaceful and blissful Thursday sa atong tanan. Happy morning!